Guys, magpapabricate ako ng tubo na walang pattern. So susukatan natin yung luma. After natin masukat yung luma, gagawa tayo ng bago na hindi natin binabaklas itong uh, luma. So dalawang portion yan. Uh, ito yung galing sa valve, ito yung galing sa bomba. So susukatin natin yan na uh, end to end. Sa end to end tayo susukat. So ginuhitan ko to. Uh, susukatin natin yung flange, sa bottom ng flange hanggang doon sa center, tapos magpa-plus na lang tayo para makuha natin yung uh, end ng tubo. So ganun din dito sa baba. Mamarka natin yung uh, center, then mag-add tayo dun sa ilalim para makuha natin yung sukat ng ilalim. So yan. Kailangan na zero zero siya para makuha natin yung tamang sukat niyan. So mamaya po explain ko sa inyo sa drawing kung paano natin susukatin yan. Uh, para makuha natin, makapag-gawa uh, tayo, makapag-fabricate tayo ng walang pattern. Yan. Mas maganda kung may pattern, kaso kailangan kailangan ito walang pattern to. Uh, gagawa tayo ng walang pattern. So guys, ito yung ating uh, uh, sample kung saan tayo kukuha ng uh, sukat. So makikita sa drawing, ito mula dito hanggang dito sa end na to, susukatin nyo yan. Then mula dito sa dulo ng flange na to hanggang dito sa end na to, susukatin nyo rin. Then mula dito hanggang dito sa end na to, susukatin nyo. Pag nakuha nyo na yan, i-layout nyo sa flooring. Pag na-layout nyo sa flooring yan, ididikit nyo, ididikit nyo lang yung flange. Yun na, yun na yung sukat nun. Hindi na kayo maliligaw dyan. So pakita ko sa inyo kung paano ko nilayout yan. So guys, yung ibang ginagawa ng fitter, uh, para makuha itong center nito, ko-cross to. Cross yan, cross. Tapos cross din dito. Cross din dito. Cross din dito. Pag na-cross niya, makita mo yung center niya, center, center, center. Guguhit mo, guguhitan mo ngayon yan dito. Yan. Kaso pag ganito yung ginawa nyo, hindi mo ma, hindi, hindi mo masisigurado kung straight siya dito.
Kaya mas maganda dito ako kukuha sa kanto. Dito sa, sa, sa kanto, wag sa center. Kasi hindi, hindi mo alam yung center nito eh. Hindi mo sure yan. At least kapag dito ako kumuha ng uh, sukat, dito sa end na to, mas sigurado siya. Guys, ito yung aking layout. Ito yung layout ko na sinukat ko. Pagkatapos mo ma-layoutan yan, i-align mo lang yung tubo. Yan, yung tubo. Yan. Pag na-align mo yan, yan, yan na yung sukat na sinukat natin dun sa sa location ng pipe natin. Yan. Titrace mo lang yun, yung mga guhit-guhit natin yan, para tumama siya. Yan, ganyan lang kadali yan. So, alignment ng flange, kailangan pantay yung plate mo para sigurado tayo. Kaya kumuha ko ng plancha na pantay. Kasi ito tagilid to eh. So, pag may pantay kang flange, uh, masisiro-zero natin yung butas. So, ito lang muna guys. So guys, kailangan iskwalado itong ating uh, flange kapag kinabit nyo. So, iskwalado siya. Tsaka yung butas, iskwalado rin. Pag iskwalado na siya, i-align lang, i-align lang sa guhit, then ispatan. Itatak nyo yung flange niya sa flooring. Ito na yung uh, unang po portion ng uh, tubo. Tapos na yan. So ito na yung padalawa. Uh, so ganun din sistema. Kailangan nasa flat surface nakakabit yung flange. Then susukatin mo to. Kailangan iskwalado siya. Yan, iskwalado. Tapos ito kailangan iskwalado rin. Hmm. Yan. So ito yung guhit na to, ito yung uh, section nito. Yan, guhit na yan. Ito yung elbow. Yan. Kung ano yung naka-layout, dun mo itatapat yung flange. Yan. So ganyan lang po. Then tapos na. I-galvanize na lang po yan. Pagkatapos na galvanize, kakabit na. So yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa mga aspiring fitter na gusto magbarko. Salamat po!